Ko.
Ano yung akin, Bin?
Sir, solid na solid, sir. Para
Baka hindi na gumana, sir. Huwag mong babasahin.
Sir, para kayong binato ng granada.
Hindi, dito lang sa gilid. Tatlong beses ba naman eh.
Akala ko nag-joke lang si sir.
Hindi, talagang madulas. Hindi mo makontrol. May hawak pa akong gitara.
Sir, ilang palaka? May ulam na tayo.
May hawak pa akong gitara eh.
Hindi, sir.
Saan saan pala ka?
Babad niyo kayo. Hindi niyo bababad.
<laughs> Paul, nasaan na yung palaka?
Hindi yan. Doon na lang. May basahan sa inyo. Ako dito, Paul. Wala tayong pagjajamming. Oh.
Wala, itong nakakatakot po.
Hindi na tayo.
Masarap dito magtara mag
Uy, baka madulas din dyan, ah.
mag-hiking pag wala ka dalang gamit.
Ayan.
Kasi may mga iniiwan pa tayo eh.
Wait, wait lang ate.
Oh, yung mga tapa ah. Yung nyo.
Sige, kaya. Saan ba?
Ito na.
Lumipit ko. Lublob lang sandali.
Akit ba, Paul?
Diretso lang kayo, hindi pa diretso lang. Wala akong puto sa pre.
Ay!
Sabi,
Tabi-tabi po.
Hindi nakapan.
Ala! Naka... <laughs> Nakakasar to.
what?
Ayan. It's more fun in the
Sige, turo niyo yung daan.
It's more fun
Philippines.
Nandun na sa kabila niyo.
in the Philippines.
Sir, hampasin mo na yung dalawang yan. Para ma...
Waterback. Payatas, nasa payatas pala tayo, Paul.
Parang sa amin.
Dito na po ang site na malapit na natin.
Eh, homesite niya yan.
Malapit na natin itapon ang mga parte ng katawan.
Wala na. Di pala pwede, wag dito ka magko-commute. Naka-uniform na pala.
Hindi, sir, mo lang kasi.
Ano?
Hindi naman dapat madulas yun eh. Ulan lang.
Mm.
Ano na, kasakit nung pagkadulas ko kanina.
Mm, siya ako ah.
Una yung tadyang ko.
Ba't pa ako kahit nakatsinelas?
Sinafety ko yung gitara, di ba?
O, tignan mo naman to, oh.
Yung mapusa yung bullet.
Itong pedal ko. Matutuyo kaya to?
O, ba't niyo pa kami tsinelas?
Ha?
Pre, hindi sumasayad yung bag ko sa putik.
I-dry side.
Napoy, hindi sumasayad. Bag ko sa putik, sa likod ko. Saan ba banda yung putik dito?
Hindi na, wala, wala. Wala mo naman.
Paul! Paul, may dryer kayo?
Oo naman.
Blow, blow dryer.
Ayun, nasulit yung bag ko. Kawawa.
Blow, blower.
Buti na lang ako, hindi nadulas.
Hindi ka nagtanggal?
Nakatsinelas.
Ba't ako na mo ba hindi na sila?
Ay,
Wala kasi
Hindi ko nga alam eh.
syempre.
silang hawak eh. Wala silang hawak.
Balancing!
Ibabalance.
Lagi na kasi tayong lalaki naghahawak eh.
Sir, tatlong palaka ako, isa lang.
Nakadalawa.
Pagtayo mo, talagang dulas agad.
Oo, oh, ba't ako? Nakadalawa yata ako.
<laughs> Si Paul yung unang-unang na. Kawawa si Paul eh.
Paul, dito na ba sa inyo?
Hindi pala makokontrol.
Oo, sir, kahit na, kahit nakahanggang ako ganun.
Siguro kung lahat tayo kanina, ang dami madudulas.
Hindi kahit alam mo lang na madulas, kung kokontrolin mo,
Oo ah.
Ang ganda sana tignan.
hindi kaya.
Hindi kaya.
Dudulas talaga.
Once na magkamali ka na step na gano'n, wala na. Kawawa ka na.
Kahit tama pa yung step mo, dudulas pa rin eh.
Paul, dito na ba sa inyo?
Hindi pa yan. Layo pa. Ito pa lang ito.
Pero wala nang ano dito, no? Wala nang...
Wala na, wala na tourist yan.
Ate, meron bang
Oh.
Tara, balik tayo ulit.
ano?
Kasarap dun ah.
Madumi yung likod mo.
Kaya naiwan ko yung cellphone ko, paano yan?
Madami?
Babalik tayo.
Konti lang.
Ate Rose, naiwan ko yung cellphone, babalik tayo.
Ah.
Mag-isa ko.
Ala! Di ikaw na lang. Mag-jeep ka.
Hindi kayo.
Nakita ko kanina.
<laughs> Sige, tara, balikan natin.
Tara, sarap balik-balik doon ha.
Hindi video ka pa, no?
Wala.
Saan nga?
Remembrance.
Nakuna, nakuna ba yung mga nadulas kanina?
Oh, yeah.
Nakita ko lahat yun ah.
Nakita ko lahat yon.
Kasi doon sa
Hindi naman na video, ano.
Ay, na-video yung iba.
Hmm, meron.
Pati sa akin.
Yung kay sir, yung tatlong beses.
Oh, yeah.
Nakuha yung tatlo.
<laughs> Hindi ko alam.
Ay, atras ang dilim na.
Kaya kung si Chris ko nga, tatlong
Tama na.
Oo nga eh.
beses na to.
Oo.
Hindi ko di ba?
Ayan, malapit na po kami.
Hindi lang tatlo, sir.
Hindi lang.
Madami.
Marami.
Malapit na ba?
Napanood ko. Malapit na yung
Yung bahay niyo? Dito?
ano, tatlong barangay.
Ha?
Yung totoo, Paul. Malayo pa?
Limang kanto.
Ah, siguro ito yung ano, yung drinive nila Kenneth. Ha? Oh, see? Galing ko talaga.
Hindi naman totoo.
Hmm?
Diyan tayo sa gilid, wala akong tsinelas. Ako dumaan sa gitna. Ganun. Ito kasi kanina naman kasi ito. Tapo ko na sana kayo.
Oh, yan, dumi.
Nag-cellphone.
<laughs> Ay, baka sumayad yung damit ko sa, ay, yung towel ko sa baba.
Grabe. Ano nasa towel to?
May towel sa pinakababa.
Ano ba?
Baka mag See you, sir.
Naka, naka, na, nadulas ako, nakaganyan tong dalawa.
Kaya,
<laughs>
Yung parang kung fu.
nga, putya, magtataka yung pag-uwi ko mga
Sir, hindi yung bahay ng Jinky.
Jinky.
Jinky Pacquiao.
Dito ka rin siya. Ah, dito rin siya.
Aray.
Ay, malapit na pala.
Ay, nakakahiya puta.
Anong phase to?
Ito ba yung inanuhan niya? Yung talunan?
Dito hindi na to.
Ano pa, phase one nyo sa kanila. Magkabilaan nga kami.
Malapit na yung sa inyo, Paul, no? Malayo pa.
Phase three sila.